Lumipat na ng istasyon ang dating kapamilya journalist na si Marc Logan. Noong March eight, twenty twenty-four ay ibinalita ng News five Frontline Pilipinas na lumagda na si Marc ng kontrata sa T V five. Ang kanyang contract signing ay sinaksihan ng mga executives ng T V five na sina President and C E O Mister Guido R. Zaballero, News Operations Head, Miz Luce Cruz Valdez, at Chief Finance Officer, Mister Pierre Paul Buhay. Ang singkwenta y tres anyos na mamamahayag ay magkakaroon ng sariling show sa Kapatid Network na may titulong Top five, Mga Kwentong Marc Logan. Ani Marc sa panayam sa kanya matapos lumagda ng kontrata.
Uh, abangan niyo po ang uh, top five mga kwentong Marc Logan. Ito po'y uh, magsisimula na anytime soon, no? So, uh, sabi nga nila, nandito na nga po ako sa Kapatid Network. So, sayang walang patid, sugod na ang bago ninyong kapatid!
Bago ang kanyang paglipat sa T V five, naging anchor si Marc sa T V Patrol ng kanyang segment na Mga Kwento ni Marc Logan. Naging co-host din siya sa programang Sakto ng D Z M M katandem si Amy Perez. Naging entertainment and lifestyle editor din siya ng A B S C B N News, nang mawala ng franchise ang A B S C B N noong May twenty twenty, naging bahagi si Marc ng teletabloid online channel ng Abante Newspaper. Noong isang taon ay naging voiceover din siya ng ilang promotional materials ng I B C thirteen.